So yun mga gar, magandang hapon. So ngayong hapon ang gagawin natin ay aayusin natin yung ano, yung nakabalot kay Jesus. Kasi ano, kung makikita nyo na punit-punit na kasi matagal na rin to. Mga 2 years na rin to na binalot namin. Kaso syempre nung dumaang bagyo na ano, medyo nabasa siya ng konti kaya ito, napunit na yung cover sa kanya, itong kulay pula. So ngayon, babaguhan natin, no, para maging bago na naman at para magandang isasabit na naman namin dito sa luma naming bahay, katabi ni Mama Mary. So ito yung gagamitin natin guys, stick glue. Then syempre para masimulan na natin to, para maganda na naman tingnan. Matagal na to guys, sabi ni Mama, ano daw, nung bata pa kami sa doon pa sa ano kami, Floodway nakatira. Cainta Rizal, ito na yung ano namin doon. Nakalagay na daw to sa bahay namin. So hanggang ngayon, dito na kami sa Bicol nakatira, hanggang ngayon buhay na buhay pa. Ilang bagyo na dumaan dito, ito pa rin, buo pa rin to. Wala dito ano, binabago. Ito yung mga kahoy niya, hindi yan bago. Yan pa yung ano, yung una niya talaga. Binabalot lang namin kasi medyo ano na rin, nasisira na yung mga ano niya, mga parang ano, plywood. So yun. Pero hanggang ngayon maganda pa rin, no. Siguro mga ano na to, mga 18 years. So tingnan nyo naman, napakaganda pa. So kaya babalutan natin ulit para maganda, magandang tingnan na naman. So yun Gar, babalutan muna natin ng ano, bond paper para medyo ano, medyo makapal-kapal. Combo when I was go home. So yun Gar, binabalot muna natin ng mga bond paper yung sa gilid niya kasi para hindi agad ano, mapunit yung itatakip natin na kulay red na tela. So para matibay rin.
So yun mga gar, natapos ko nang balutin ng bond paper tong mga sa gilid. So pasensya niyo na kasi pangit yung pagkakaano ko eh. So importante, nabalot na natin ng ano, bond paper dito sa mga gilid para lapat na lapat yung ano, kulay red na yung parang telang ilalagay natin dito. So yung magpapaganda sa kanya. So yun, okay na okay na rin tingnan. Ayan, nililinisan rin to ni ano, mama. So ito po yan. Matagal na rin to, ilang taon na rin to dito sa bahay. So napakaganda niya, no. Ito yung ano, yung doon nakalagay ito dati sa ano, yung dating jeep namin, yung jeep ni Papa. Ito yung nakalagay doon sa unaan. So matagal na to. Tsaka ito. Yan, yan yung magkasama. So yun. Pinapaganda lang natin ulit. Oh, finished product. Ganyan na.
Masinggaya na si Ama.
Singgaya na.